Papasok ng Ejel. Kaso lang, Jel, oh, nagbabadya na naman yung ulan. Mamaya na tayo bibili ng baon mo.
Lo, ano ako? Pag recess, wala nang tao.
Wala man ko sinabing hindi bibili. Mamaya tayo bibili pagdating sa school.
Wala. Sa palengke na lang tayo bumili.
Hmm?
Sa palengke na lang tayo. Ma, pwede Chucky baon ko.
Palengke. O, sige.
Chucky, Chucky.
Hanggang palengke, di ko to papatayin tong video na to para makita natin kung gaano kahaba yung nilalakaran mo. Diba? Sana walang ulan. Baka mamaya pagdating sa school, magsuspended na naman pag umulan.
<laughs> Sayang lang ulit.
Hindi naman tayo binabaha.
Sayang lang tong outfit. Na, out.
Outfit talaga. Outfit.
Wow, anong tawag sa mga ganyan la? Sa mga, ano yan?
Hindi yan mangga. Miracle fruit.
Masarap ba yan?
Miracle fruit. Hindi ko alam, hindi ko pa yan natitikman.
Masarap ba yan? Pero na, ano ulit yun? Parang buko eh.
<laughs> Malaki.
Apo. Ako sa unahan.
Di mauna ka.
Sabi nga, baka na. Tumauba. Gulong yun eh, gulong.
Ang gulo. Hindi na sumama sa atin yung aso. Umuwi na.
Hindi sasama kasi hinarangan ko sa baba ng mga bato.
Ay, ganun.
Kaya hindi yun sumama.
O, bilisan natin. Hi, te.
Wait lang, mareklamo.
Oo, hatid na naman. Tapos pagdating sa school, pauwiin na naman kay suspendido. <laughs> Ito po yung inalakaran namin araw-araw. Araw-araw yan. Monday to Friday.
Pagod.
Hindi ka ngayon nag-uniform. Tingnan mo yung nilalakaran mo. Baka mamaya tain na yung napakan mo dyan. Baho.
Bayo, natanggal yung sapatos ko la.
Natanggal yung sapatos o sintas.
Sin paano di ako marunong?
O talian mo. Matuto ka.
Hindi nga ako.
Sige na. Tali mo na. Ibaba mo na yung ano.
Di ako.
Ibaba mo na yung ano mo, tumbler.
Hala. Wala, di ko alam to ah.
Matuto ka magtali. Eh, nakatali na yan. Ganyan lang talaga yan.
Sumali.
Hinigpitan ko na yan para di makalas.
Ito oh. Yan oh.
O, isabit mo. Isabit mo.
<laughs>
Isabit mo. Yan, siksik mo dyan.
Bilisan mo na.
Ay, wala, hindi ko nasiksik ng maigi. Tara na.
Ito na, dito na tayo daan sa kabila.
Saan?
Dito.
Tara. Oh, sabi mo dito.
Saan? Diyan. Uma.
Naku, mama. Ikaw talaga. Bakit?
Bakit ka nasa gilid ko?
Ay, wala pala yung payong dyan, no? Ka.
Doon ka sa gilid ko. Alam, may alam. Yung aso, oh.
Bakit? Wala. Hindi.
Huwag mo nang tingnan. Tumabi ka.
Bakit? Kalma mo.
Ang layo na, ang layo na nato. Nasa ano na tayo sa four minutes. Kung hanggang saan abutin ang paglalakad mo.
Ay, pambili mo.
Plus mahinto pa, bibiling baon. Tinapay na lang baunin mo.
Hindi ko na yun. Ayoko nga.
Mm, huwag ka magmura, ah. Masama yun. Nagmura ka ba?
Hindi.
Ah, akala ko nagmumura ka, eh. Masama yun. Ay, no na yung tinapay sa bakery, oh.
Ayaw ko na ano.
Ayaw mo niyan? Bakit ayaw mo? Masarap naman yan, ah.
Ayaw ko na na.
No? Bibili ako dahil gusto ko. Kung ayaw mo. Tingnan din natin dyan, baka may baon, bibili kang baon. Tanong mo din.
May pwede pong ba?
Magkano te sa ano? Binangkal? Dalawa. May duwi donut. Ano lang yung P O pala. Yun ang Calpis. Calpis.
Asan?
Calpis.
Asan?
Calpis. Ayun, hindi ka pa marunong magtingin ng Calpis?
Ano?
Anong blue ka dyan?
Asan?
Baka orange, angel. Ay, dalawa yun.
Ako. Yan ako pili ng bao.
Ayaw mo naman eh. Ayaw mo ng tinapay. Sarap na yung tinapay. Hawakan mo.
Dami mong pinabitbit sa akin, ma.
Ano po? Ano yan?
Pagkain.
Barya lang mayroon ako ay. Okay. Okay na po yan. Tala, pasensya na.
Ang buti mo ngayon, ma. Binigyan mo yung babae.
Hindi. Sabi nila, pag may humingi, magbigay kahit magkano. Mabibili lang nila yun ng ano, pagkain, mga ano yun eh, mga badyaw.
Pagkain.
Badyaw yun. Kaya pag may barya ka, share mo din sa iba.
Kasi,
Para may blessings ka.
mm, para matuto. Kagaya nun, matuto.
Anong matuto?
Para ka, para matuto ka magbigay, oo.
Mm, tama.
Oh.
Teka lang.
Nangihingi nga ako sa kaklase ko eh.
Uy, yung tinapay ko ha, akin yan ah.
Ma, nangihingi nga ako sa kaklase ko ng ano eh, yung baon niya.
Hmm?
Ma,
Ba't ka naman nangihingi? Meron ka naman baon.
ang bilis maubos eh.
Dapat di mo muna kinakain ba? Ano?
Bilis kasi maubos ng baon ko. Kunti lang kasi yun.
Nasa palengke na tayo.
Ma, ma, natanggal na ata sa video, ma.
Oh, na, bakit nasa ano ka kasi? Kuya, oh. Huwag mo isadsad yung sapatos mo. Oh. Ay, si kuya. O kaya sa ano na lang tayo titingin? Sa Iber.
Ha?
Sa Iber na lang tayo bibili.
Okay.
Okay. Doon ko na lang i-stop yung video. I-stop ko ba?
Ha? Alam mo na isa pa.
Huwag mo na i-stop. Mainit, oh. Wait lang, tawid na tayo. Kati. Yan na yung school mo, oh. Kita na. Iber! Dito bibili si Angel ang baon. Bye-bye. Iwan mo yung bag mo dyan. Oo. Iwan mo yung tinapay. Takpan mo lang ng ano. Takpan mo ng ano ito.
Paano itong ano ko, ta bag ko?
Ilagay mo dyan. Ilagay mo dyan, oh. Oh. Okay, bye-bye na. Tara na.